Masasabi ko na marami na akong napuntahan dito sa India. At masasabi ko na napakayaman nila sa kasaysayan. Makulay ang kanilang kultura at tradisyon. Masasarap ang kanilang mga pagkain na ginagamitan ng iba't ibang spices. Makulay at magaganda ang mga damit ng mga kababaihan dito. Tulad sa Pinas, mapagmahal din ang mga anak sa kanilang mga magulang. Pero dito sa India, ang bawat anak ay nagsusumikap na mabuhay upang hindi umasa sa kanilang mga magulang. Ang bawat lalaki dito na pamilyado na ay ginagawa ang lahat ng pagtatrabaho upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Ang bawat pamilya ay sinisikap na maipadala ang kanilang mga anak sa magandang eskwelahan upang makapagtapos ito at magkaroon ng magandang buhay at upang hindi umasa sa kanila pagdating ng araw. Dito sa India, responsibilidad ng panganay na anak na alagaan ang kanyang mga magulang pagtanda nila. Hanggang dito na lamang ang kwento ko. Hanggang sa muli. Salamat!